Bahang-baha na kami. Lagot. Konti na lang, oh. Ayun na yung bahay, oh. Oh, Diyos mio naman. Ang lalim. Oh, nagtuwalya daw na <laughs> yung isa. Eh. Ayun, palabas na yung aking niligtas. Asan na? Oh, lumabas na siya. Nabaha sila lagi. Mataas yun, mababa lang siguro. Kaya sobrang lakas ng hangin. Yung yero ng dati kong boarding nalipad na.